Pugi.
Toys yun eh.
Ah, pampugi pala. Kala ko, yung attire mo, Saint Peter attire.
Hindi ganun yun. Ang pogi po.
May salamin ka pa eh, tapos may dala-dala kang attach case.
Oo.
Oh, bagay ka. Model ka nga pala talaga, Heyrold. Pero pa sa Saint Peter nga lang.
Wala, wala namang problema, nak. Basta, basta importante model ka, yun yung usapan.
Oo. O, paano, paano, yung, paano yung model sa Saint Peter? Sample nga dyan.
Ang pogi niya doon. Oh?
Oo. Oh, ayun na.
Pakita nga, nak. Aray, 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 kapo.
<laughs>
Aray, kapo.
Nay, ayan yun, Nay.
Aray, kapogi talaga ng anak ko na yan. Oh, aray, kulay pink pa pala yan, nak. Suotin daw, nak. Pakita ang gilas mo sa nanay. Aroy, kapogi talaga yung kamahal-mahalan ko na yan, oh.
Grabe. Nag-long sleeves pa.
Oy, grabe.
Para totoo.
Pang J S prom nga.
Nakapang G S, nakapang Saint Peter. Oh, sino ka dyan? Daming babae ang maghahabol dyan ngayon.
Oo nga, oh.
Oh.
Grabe to si, grabe to si Heyrold naman.
Ang gwapo.
Ang yummy.
Parang talo ka na, kuya.
Mukha nga, mukha nga. Wala akong pink na suit eh. Itim nga lang akin eh.
Patingin.
Oh.
Live na ba si Catering? Sabi mo kung saan na siya.
Oh, grabe oh. Hindi garterized oh.
Aroy, ang gwapo. Nak, itakay mo na hanggang lalamunan.
Grabe.
Iangat mo pa ng kunti.
Oh.
Nay, pogi ako na.
Wow.
Grabe naman yan. Makabili nga rin ng suit. Paano yung, paano yung posing sa Saint Peter, Harold?
Wow. Oh, oh. Pikit mo na.
Wow! Ang iba nga talaga, guys, oh.
O, di ba gwapo, Kuya Tom?
May nanalo na nga talaga kung ganon.
Ang gwapo. Nak, may salamin ka pa dyan. Yung sunglasses mo, sana. Pati yung touch case.
<laughs>
Wow! Kapogi naman talaga ng bunso ko na yan, ay.
Wow!
Ang kamahal-mahalan. Mula, lakad ka na, diretso. Halimbawa, ano, model. Oh.
<laughs> Rest well. <laughs>
Ay, ang gwapo.
Kaway, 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 kaway.
Oh.
Paano ka ba kakaway? Model ka nga ng Saint Peter, ganun ka lang. Ganun na yung kaway mo.
Mm.
Sila kakaway <laughs> sa'yo. Atras ka pa konti, atras ka pa konti.
Atras ka ng konti, nak.
Oh.
Yan.
Oh, paano kakaway? Paano kakaway? Walang kakaway, ha? Oh.
Ganyan lang yan. Oh, di ba? Ang gwapo. Buy one, take one.
Mga tatawid, yung mga tatawid, yung mga tatawid.
Oh, oh, oh.
Mm, ganyan lang.
I miss you, Harold.
Ala, naalala ko pa noon nag-ano tayo, Tom, no? Nung nagla-live tayo. Sobrang bait talaga ni ano na, ni Heyrold.
Oo nga. Oo nga.
Naalala mo yung nag-ano tayo? Ang saya-saya natin noon.
<laughs> Harold?
Oo.
Wala, ang bilis ng panahon, no?
<laughs> Ba't gumalaw? Buhay pa pala ata. Ba't gumalaw?
Guys, thank you po sa mga nag-gifts.
Thank you sa mga gifts. Don't forget to like, follow, and share us, guys. Okay na, Harold. Tapos na yung modeling gig mo.
Okay na, nak. Wala, hindi na huminga. To.
Magaling, oh. In character talaga siya yan.
Mm.
Hala. Hala, wala talaga. Sige, ha. Buong, buong live, Harold. Panindigan mo yan, ha.
Rest in peace na yan, ha?
<laughs>
Hindi ka makita, nak, sa ano, sa kabaong. Medyo putol. Yung, yung ano mo. Oh, yan, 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 yan. Yan. Ganyan, gwapo.
Oh.
Ay, nakakangawit yan. Wait lang.
Ayan. Upo ka na.
O, halimbawa, interviewin mo kami, bibili kami ng ano, ng ano, ng Saint Peter.
<clears throat>
Ah, binap- ah, oh, magandang umaga po.
Magandang umaga, ma'am.
Ah, sir, ano po ang uh, inaalok nyo?
Um, may mga katanungan lang po kami dapat niyo sagutin. Babae po ba lalaki?
Babae po? Ay, lalaki pala, lalaki. Robot.
Sawa mo yun!
Kaya nga, eh, sa, sa'yo nga, alam nga naman ako, balit pa mga anak ko. Si robot muna.
Gaano po katangkad?
Ah, mga lagpas tao.
Ano po ba gusto niyo?
Ma
Yung may aircon o wala?
may aircon kasi mainit ng ano, gusto ni robot may aircon. Magkano ang aircon at wifi? Gusto niya may wifi. May free wifi?
Ah, uh, meron po tayong promo na aircon at wifi. Meron po tayong twenty-five thousand to thirty thousand.
Ayan. Oh.
Ah, uh, upon, upon delivering po, pwede po tayo mag-down ng kahit twenty to fifty percent po.
Pwede ano, utang?
Ah, uh, acceptable po pag home credit.
Ah, sige, sige po.
Sana po mag-refer kayo.
Ano, may deliver ba kayo? May international de- delivery kayo?
May international delivery fee po kami, pero free shipping na po yon sa pag nag-avail po kayo ng buy one take one.
Korea? Ah, o sige po. So, ipa-previous ko sa TikTok. Sino gusto dyan? Kasama ni Uncle Robot.
Sino gusto dyan, guys? Comment down below.
Sa mga gusto po, ma'am, may libre po dyan. Buy one, take one.
Basta po pagka maglo-loan po kayo, magdala lang po kayo ng valid I D, tapos bill ng kuryente, tsaka tubig.
Ah, o sige po.
Hindi ka na, hindi ka na salesman ka na, Harold, ha? Hindi ka na model ng Saint Peter, salesman ka na lang, ha?
Ano sinabi niyo? Hindi ako gumagalaw eh.
Oo nga, sinabi naman namin eh.
Salesman ka na.
Teka lang.
Sinabi na namin, salesman.
Nakapost ka pa rin eh.
Hmm.
Teka lang, Jisoo live ko.
Ah, ah, sir, yung ano pa, yung ah, may libre po bang pagkain dyan?
Yes, ma'am. Ano po yung kailangan nila, ma'am? Ma'am, meron po tayong libre na candy, mane, tsaka butong pakwan po. Meron po kasama yun, ma'am. Package na po yun sa halagang thirty thousand pesos po.
thirty thousand. Halimbawa, gusto, kasi mayaman ako eh, gusto ko magpa-catering.
Kaso, ma'am,
Magpa-cater ako ng pagkain.
um, out of service na po sa amin yun. Ang tawagin niyo po si Miss Catering.
Ah, si Miss Catering, nandyan ba si Miss Catering? Magandang gabi po.
Iya na naman, Daddy.
Good evening po, Congressman.
Pa! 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 Kamusta pa?
Oh.
I miss you.
<laughs>
Ay, siya ako pa. Papa ko yun eh.
Magpakaba, magpakabait, magpakabait tayo.
Hindi ah. Stepdad mo lang.
Pag nawala na tayo ng ano, ng ano sa TikTok, maglapit tayo kay Tungkad.
Hmm.
Alam mo, pag naghirap na tayo, kaya 'di ba kina, 'di ba nakinakaibigan natin ngayon mga mayayaman na pag wala nang bigayan sa TikTok, pag umuwi ako sa Pilipinas, diyan na tayo sa kanila.
Huwag na tayo naman. Naghirap tayo. Oo. Sa kanila na tayo lapit.
Alam mo, nag-iisa, nag-iisang anak yan.
Sa akin na ba?
Patawanin lang natin siya ng patawanin yan.
Oo. Gawin natin, pasayahin lang. Oh, grabe naman to. Ang tangos ng ilong. Huwag mo ipa, huwag mo ipakita, huwag mo ipakita ang gawa.
Grabe, binobola mo ngayon. Gaganyan. Ngayon, ang bait mo sa akin. Ngayon, ang bait mo sa akin, Harold.
Nay, Nay, may tanong ako sa'yo, Nay.
Binobola kita.
Tingnan mo yung ilong ni Tommy. Gawa o natural?
Natural.
Nagaganyan ko yan. Hmm.
Sa'yo ya, sa'yo, nagpasira ka no?
Hoy, may sipit lang ako.
Heyrold, nagparituke ka? Pinasira mo?
Nay, kahit
Di ba? Di ba matangos ka dati, pinasira mo no?
hindi.
Kanino ka, nag- kanino ka nagpasira?
Nagpabuo ako, Nay. Pinaganda ko.
Oh.
Yung pala, O J T lang yung gumawa. Wala akong habol.
Ah, ganun pala yun.
Oh, O J T lang.
Ganun pala yun.
Kay Doktora Bella ako.
Harold, kaya mo to?
Kaya mo takpan yung ilong mo gamit nguso.
Ah.
Oh.
Ay.
<laughs> Ba't hindi? Paano yun?
<laughs> Ba't, oh.
Paano yun?
<laughs>
Hindi mo kaya. Oh, ang ganda nga.
Paano yun? Harold?
Oh!
Ang ganda, ang ganda nga ng ilong mo, wala namang purpose.
Oh,
Ano ba yan?
Paano yun?
oh, di ba?
Paano yun?
Talo ka, Tom!
Talo nga eh.
Oh.
Grabe. Putik.
Putang ina! Mapapahihi ako sa
<laughs> Panis! Panis! Grabe yung vacuum na yan, Harold ah.
Unique talent.
Ngayon, bago, bago ka na naman, model ka na ng vacuum ngayon.
Talent.
Grabe oh. Kala mo naka-rubber band? Oh, oh. Oh. Oh, sige, ba- balik tayo, Harold. Anong pinakapapogi face mo? Sabihin natin may babae, oh. Aakit.
Ganito lang. Ganito lang. Hindi, ito seryoso to.
Oh.
Pinaka mukha. Ganito lang.
Yan yung favorite face mo. Okay. Ano yung...
Smile ka lang para maisip nila na, ah, masayang kasama to, positive na tao to, pero hindi siya illegal.
Oh, kung, kung, kung mukha mo naman nagpapatawa, ano yung mukha mo nagpapatawa?